Pag-asa ang natanaw ni Nanay Ulatan nang makita ang bagong tayong Ambangonan Bridge. Anya, malaking gaan ito sa mga gaya niyang residente. Pero ang mas ikanatutuwa niya, ang posibilidad na mas marami pang mamasyal sa kanilang bayan dahil na rin sa iba't ibang proyekto ng Pugo L G U.
Gumanda nga yung lugar namin eh. Kasi sini- binatuhan nila oh. Gumanda. Pwedeng turista, ang daming turista ang daraan dyan.
Bukod sa mga pisikal na mga programa, isa pa raw sa simbolo ng gumagandang buhay sa Pugo ang iba't ibang parangal na nakuha ng bayan. Kabilang narito ang tatlong nahakot na parangal mula sa Fiesta Haraya two thousand twenty-four. Kabilang dito ang first place sa Economic Dynamism, second place sa Infrastructure Pillar, at third place naman sa Resiliency Pillar.
Yun nga sabi natin, progreso yung pupuntahan. So nagkakaroon sila ng opportunity na magnegosyo, nagkakaroon sila ng opportunity na iangat yung buhay nila.
Ang mga parangal, patunay daw na nagpapatuloy na tapat na serbisyo sa publiko.
Marami tayong mga plano sa mga kababayan natin dito sa Pugo, and uh, lagi tayong naman na nag uh, looking for additional funding from mga senators natin, sila governor, para makompleto natin yung mga projects natin. Tulong-tulong po tayo, magkaisa para po lahat ng mga plano natin dito sa ating bayan eh, matupad natin. Uh, hinihingi po namin ang uh, suporta ng bawat isa para sa ganun eh maging progreso ang maprogreso ang ating bayan.
Sa nagpapatuloy na pag-usbong ng ekonomiya ng Pugo, hangad nilang makasabay rin ang mga residente sa pag-asenso dahil ito raw ang pinakamagandang paraan ng pagpapakita ng pag-unlad ng isang bayan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.